Welcome back sa aking YouTube channel, Jerimies'T TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala nang pambayad, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So, ang topic natin ngayon for today's reflection, maging mahinahon tayo, lalo na ngayon sa panahon ng summer. Lahat ng tao mainit ang ulo, no? At kailangan po magkaroon ng self-control. Sabi sa Kawikaan, chapter 16 verse 32, higit na mabuti ang taong mapagpasensya kaysa sa taong makapangyarihan. Higit na mabuti ang taong makapagpipigil sa sarili kaysa sa taong nakakasakop ng isang lungsod. So yun po, no, malinaw. Kailangan din po na magkaroon tayo ng self-control. Dahil ito pala ay nagpapakita ng mas mabuti kaysa sa makapangyarihang tao. Kasi di ba kung may self-control ka, hindi ka naman makapangyarihan, mabuti ka pala. Pero kung makapangyarihan ka, subalit wala ka namang self-control, hindi mo mapigil ang sarili mo, ginagawa mo ang gusto mo, kahit pa nakakasakit ka na ng tao, o kahit nakakaapak ka pa, o may naaagrabyado ka pang tao. Dahil nga hindi mapigilan ang sarili mo sa mga ganong sitwasyon. Lalo na po ngayon, no, kung mabalitaan nyo siguro, kahit sa kalye, nangyayari yung away, ang worse pa, minsan napupunta sa baril, ano, patayan. Nangyayari po yan. No, kahapon lang may nangyari ganyan. At siyempre, pagka sa ating buhay ay meron tayong dalawang pagpipilian na kung saan ay una, no, kailangan maging mahinahon ka. Dahil pag hindi ka mahinahon, magpapadala ka sa iyong bugso ng damdamin, yung init ng ulo, di ba? Na kung saan minsan pagod na pagod ka, padalos-dalos ang mga desisyon mo, magiging sablay po. At kalaunan, baka yung madesisyonan mo ay pagsisihan mo pa habang buhay. So yan po ang iwasan natin, no? Kaya ang kailangan ay magkaroon ng kahinahunan na imbis na makipag-away ka minsan, di ba? Hayaan mo na lang. Pag sa Diyos mo na lang kasi nga baka mauwi pa sa maganda. Pero kung minsan kung mapansin niyo, no, sa mga taong may self-control, napipigilan kanilang sarili, dala yan ng Espiritu Santo. Kaya kailangan po, no, lagi tayong nagbabasa ng Bible verse, kagaya ng ginagawa natin, sinishare natin.
Nagiging ano rin po ito, nagiging dahilan din para makapagpigil sa ating sarili. Kasi ito'y bunga ng Espiritu Santo. Kaya importante po ito na sa gitna ng maraming kaguluhan nangyayari sa ating bayan, sa mundo. Lalo na ngayon, no, sa ating bayan ay election period. So medyo mahinahon po tayo, doon lang tayo sa mga tamang diskusyon, no? Kaya yung iba, kahit dahil walang self-control ang ginagawa nila, gusto nila magpayaman kaagad, gagawa sila ng illegal. Magbebenta ng bawal na gamot, no? O magpapabayad para sa krimen na kanilang gagawin. O yung mga nasa kapangyarihan mismo, corruption, di ba? Kaliwaan dyan. Yung iba naman, isusugal yung mga pera sa iniisip nila na yayaman sila, makakabangon sa kahirapan. Yung bisyo, no? Marami pong bagay na talagang magdadala sa atin kapag hindi tayo naging self-control. Di ba? Iba niyo iba, papasok sa relasyon ng hindi tama. Kaya lahat po ng yan ay kailangan natin isipin na may mga pamilya rin tayo. At bukod dyan, siyempre, kailangan talaga natin ng maturity na kung konting bagay na lang, pagpasensyahan mo na. Di ba? Dahil hindi tayo maiangat ng ating sarili kung wala tayong self-control. Kailangan talaga ay lagi po tayong maging mahinahon. Kaya wag po tayo padalos-dalos, no, mga kapatid natin sa pananampalataya. Sikapin po natin gawin na lang, no? Kung tama ka, minsan alam naman po natin sa labas, hindi natin kilala yung mga tao. Kahit nasa tama ka, no? Hindi naman yan iniisip ng iba. Ang iniisip lang ng iba ay makapanakit sila at masunod yung kanilang kagustuhan. So wag po tayong gagaya, no, sa mga ganun. Sikapin po natin laging pigilin ng ating sarili o self-control. Maging mature po tayo. Alam naman natin, medyo mahirap din po ito, no? Lalo na pag galit tayo, merong gumawang hindi maganda sa atin, talagang parang kumukulo ang dugo natin. Pero wag po natin pansinin yan. Paupahin natin, mag-pause muna tayo, stop ka muna, di ba? Huminga ng malalim, <laughs> inhale and exhale, magpahinga ka muna, mamaya pag nahimasmasan ka na, okay na ang lahat. Di ba? Kasi pag sumugod kang bigla, lalo sa init ng ulo, o nagsalita ka ng hindi maganda, kahit sa Facebook, no? Makikipag-away ka. So, wala po, hayaan nyo lang kung may mga basher. Ganun din po, no, ang ginagawa natin para at least, huwag mo nang patulan ka nga, di ba?
So kaya sa kapatid natin ngayon nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, pinansyal at relasyon, sabayin mo kasi napakasimpleng dasal na kung kayo maniwala, magtiwala sa Diyos. Ano man ang iyong kahilingan sa tamang panahon ay kanyang pagkakaloob. So tayo po manalangin. Lord, i-bless niyo po ang kapatid naming nanonood sa aking vlog na malubha po ang karamdaman. Stage 4 cancer na. At lahat po ng may karamdaman sa oras na ito, iyong pagalingin. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, tanggalin ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. Ganon din po sa pamilyang hindi nagkakaintindihan dahil sa bugso ng damdamin, dahil sa kulang ang pasensya. Hipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpatawad at higit sa lahat, mapagmahal sa kanilang pamilya. I-bless niyo rin po ang aming hanap buhay para sa aming pamilya. Ang lahat ng ito iniling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Hesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Santo. Amen. Thank you very much po.